Good day mga kadugo, panibagong araw, panibagong vlog na naman yung gagawin natin. So, bali nakikita nyo ngayon is ano, ito yung ano, yung Armscor na pinakonvert sa atin. So, nandito pa sa atin ngayon dahil uh, hindi pa kinuha ng ano, ng may-ari gawa ng wala pang scope. Tsaka yung ano natin, yung old P C P natin is uh, yung unang P C P natin na binuo eh, binili niya sa atin. So, iniwan niya muna dito sa atin yung Armscor converted niya. So, bali ano, ah, uh, nag-ano ako, uh, nag-order ako ng scope. So, ito. So, bali kahapon is duma- dumating kahapon Saturday. So, Sunday ngayon. Uh, dumating kahapon, nag-ano tayo, nag uh, gumawa ako ng ano, ng video, uh, unboxing nito, tsaka ito. Uh, yun lang yung nakuhang video is pangit gawa ng sobrang lakas ng ulan. Yung ano, uh, yung ulan is grabe effect sa ano, sa cellphone. Uh, hindi ano, hindi masyado marinig yung ano, salita ko sa video. So hindi ko na, na ano, inedit. So bali ngayon, ito papakita ko na lang. Ah, uh, bali ito yung ano, yung pag-unboxing ko kahapon. May card siya na nakalagay para alam mo yung ano, mga elevation adjustment niya, windage. So ayun, uh, buksan na natin mga kadugo. So ayan, ito yung laman. Ayan siya. Uh, mahaba, saka malaki yung ano, yung tube niya, thirty millimeter diameter, saka medyo mabigat, sa five hundred to six hundred ano, uh, grams. So ayan, bale dalawa yung ano, uh, dumating na parcel sa atin, itong scope tsaka bipod. Papakita ko sa inyo yung ano, yung mga Dumating itong scope, bipod, then, and then ito, yung adjustable na tawag nito. So nagamit ko to ano sa pagsisiro ng ano unit, yung nakaraang video ko na nag-tuning tayo ng ano ng F S lag, uh, ito nagagamit ko na doon. Kaya yung video natin kahit cut na video is hindi siya masyado magalaw. So ito yung gamit ko. And then may ano, uh, bumili din ako ng ano, uh, bubble level. Ito. Ayan. Para sa scope. Ah, uh, ito magagamit ito sa ano, sa mga long range shooting para level yung ano, yung scope nat yung unit natin sa target, as in level, uh, straight siya. Tapos ano, yan. So bale yung ano, yung gagawin natin na ngayon is ano natin to, ah, uh, i-set natin to yung bubble level sa ano, sa crosshair niya para mag-align. So nilagay ko lang to, tapos uh, minata-mata ko lang sa paglagay. So i-fix i-fix natin to ngayon. And then another tip sa scope. So paglagay ng scope, mapa hammer type, uh, side lever, or, or bullpup. Uh, ito yung ano, yung tips na makukuha nyo sa akin ngayon para ano, uh, hindi kayo ano, hindi hindi kayo mag-question sa patama ng unit nyo sa malayuan. Kasi every ano, uh, maliit lang na gap sa paglagay mo ng scope at sa uh, hindi siya align sa barrel, uh, sa malapit hindi pa siya hindi pa yan affected, pero pag nasa sixty or seventy up meters, uh, may effect na yan yung ano, yung groupings ng ano, uh, unit nyo. Akala nyo papuntang kanan or akala nyo papuntang ano, papuntang kaliwa yung patama nyo, dahil yung scope nyo is hindi siya align sa barrel nyo. So yun yung tatalakayin natin ngayon. So pakita ko. So yan pala yung ano, yung scope sa uh, malapitan. So bale yung Kinuha natin na scope is Markul Assailant. Ito yung ano, yung bubble level na sinasabi ko. Yan. And then ito yung pag ano, pag align ng ano, uh, scope sa mga unit natin. So bale ito, uh, ano ko na to, uh, fix na to. Bale naka-align na to siya sa ano, sa barrel. Wait lang kung makikita ba. Yan. Kung nakikita nyo is yan, yung reticle is align siya sa barrel. Dito sa gitna ng barrel. Yan siya, hindi magalaw. Align siya dyan. Yan. Ito yung gitna ng barrel sa dulo ng daliri ko. Yan. Gitna siya. Kung yung reticle nyo is naka dito na tumatama sa gilid or sa right banda, sa kanan. Uh, yan, iba yan yung ano, yung patama niya sa malayo. Uh, papakita ko sa inyo sa ano, sa papel, mag-drawing ako. Ayun mga kadugo, uh, yun lang ano, uh, konting tips. Pero napaka-importante yun sa larangan ng ano, uh, airgunning, airgunning. So bali ano, uh, yung gagawin na, naman natin ngayon is ano natin to, i-set up natin to yung ano, uh, bubble level ng ano, scope para align siya sa ano, reticle. So ayan, uh, may set up ko to dun. Uh, papakita ko sa inyo kung paano ko ano to, uh, i-align yung ano, yung bubble level niya. Ayan. So ayan mga kadugo. So bali may tali tayo na pinabitin. And then may nilagay tayong pampabigat. Yan. Uh, yan yung ano, uh, diyan natin i-align yung i-align natin yung ano, yung crosshair ng scope, and then i-set natin yung ano, bubble level na ilalagay sa scope. So yun. Diyan lang. So ayan. Yan yung ano, yung tali na nilagay natin. Diyan o. Yan. So bale hindi siya align yung Uh, set muna natin dito. Align. Tali. Align natin sa tali yung crosshair. Then, i-lock. So, ayan. Uh, align na siya. I-lock lang yung ano, yung bipod. Ayan. So, iset natin yung, ayan, align na siya. Uh, set natin yung ano, yung bubble level. So, ayan, uh, hindi siya align. Konti lang. So, i-adjust natin. So, ayan mga kada, uh, mga kadago, uh, align na siya. So, goods na. So, ayan, grabe. Sobrang linaw ng ano, uh, Markol. Mas malinaw pa siya sa Discovery H D Gen two ko na five to thirty by fifty-six. So, grabe, sobrang linaw. Ang ganda din ng ano, uh, reticle niya. Yan. So, bali times three yan. Ito yung times six, seven, eight, nine, ah, ten, eleven, twelve. So, yan, sobrang linaw. Times twelve. Bali ang ano, nag-blue yan. Uh, ewan ko kung saan yan. Kung sa scope yan or ano. Baka sobrang ano na. Check natin. Yan. Okay. So, ayan, nawala. Baba natin. Yan. So, ayan. Merong ganyan. Try pa natin babaan.
Uh, then, ayan, parang na ano yan na yung ano. Uh, medyo mataas na. Ayan, malinaw pa dito sa silipan pero dyan sa ano, sa pag ano lang siguro yan. Try natin yan, ano, i-adjust yung side cam. So ayan, sa side cam lang. Ayan. Ayan siya. So sa side cam lang. So ayan mga kadugo, bale na-set up na natin yung ano, yung bubble level tsaka yung scope sa unit natin. Uh, parang uulan ah. And then nilagyan ko na ng ano, uh, side cam. So ayan mga Hunter X. Bale ano to, uh, i-zero natin sa thirty. Mag-shoutout muna tayo uh, sa mga ano. So shoutout kay ano, uh, Angelo Aspi. Shoutout sa'yo bro. Ingat dyan palagi sa inyo. Uh, God bless. Shoutout kay Air Arms Pest Control. Uh, shoutout sa iyo bro. Uh, thank you sa pag-comment nyo. God bless sa iyong pamilya. Ingat lagi. Shoutout kay Yenan Cabanas ng Misamis Oriental. Shoutout sa iyo bro. Uh, ingat palagi dyan. Uh, God bless. Shoutout kay ano, kay Tumbaga Hunter T V ng Quezon Province. So shoutout bro. Uh, ingat lagi. Uh, God bless. So salamat sa inyo sa pag-comment kung taga saan kayo, sa, saka sa mga nagpapa-shoutout. Uh, sa mga gusto mo pa-shoutout, uh, comment lang kung magpa-shoutout kayo, and then lagay nyo na din kung taga saan kayo para alam ko kung saan umabot yung videos ko. Ayan, uh, punta tayo dun sa ano, sa area natin na pagsisiroan ito. Kasi dun sa may elementary, may ano dun, may laro dun, kaya hindi tayo makapag-zero dun. So punta tayo dun, dyan lang sa kabilang ano, uh, kabilang ilog. Okay. So yan mga kadugo, uh, yung ano, poste ng gate is ano, exactly thirty meters. Yan. Bali yung scope natin is nasa time seven. So i-ano natin, uh, tingnan natin kung saan yung patama niya. Hindi pa to naka zero. So dito tayo mag ano, mag-aim. Yan. First shot.
Uh, tatlong tira. Kung dyan pa rin yung patama, mag-zero na tayo. Ayan, dikit. So yan. So bali ano, uh, isang butas lang yan. Tatlong tira. So mag-start na tayo sa zero. So sa ano muna tayo, sa windage. Ayan. Uh, pupuntahin natin ng kanan yung ano, patama niya. Ayan. Then yung elevation, papuntahin natin sa pataas. Pata ang yung patama, yung ilagay natin sa taas. Ayan, uh, isang ikot. Then try natin. Pag nasobrahan is balik lang natin sa ano, sa pababa. Ayan. Dito na tayo mag-aim. Ayan. Clear ba dyan? Yan. So, ayun, tumaas konti. Nasobrahan. Balik natin ng three M O A. Yan. Check natin ulit. Dito tayo mag-aim. So, ayun, nasobrahan konti. So, break natin. one M O A. Ayan. Okay na yung ano, elevation niya. So, bali yung windage pa, kulang pa ano, pa kanan. Uh, try natin one M O A. one, two, three, four. Yan, four clicks, one M O A. Pakaliwa pa kasi yung ano, yung patama niya. So, ayan. Try natin, first shot. Uh, dito tayo sa taas, mag-aim. Ito. Uh, ito na lang, yung sa taas ng patama dito.
So ayan. So goods na. Tumama na sa ano, sa sentro. So another tayo. Shot kung confirm. Confirmation lang ng pag-zero. Ayan. Ah, hindi na natin to ano, uh, papakita kung paano mag-zero ng scope kasi marami namang videos dito sa YouTube na, na pa, kung paano mag-zero ng ano, uh, scope unit. Dito natin sa taas. So ayan. Oh, saktong-sakto yung pag-zero. So ayan, yung namumuti yan is ano, sa, ewan ko ba kung tumatama sa silencer yung scope natin. Ayan, uh, all goods na. So yun mga kadugo, ah, uh, natapos na natin to ano, uh, i-zero. So ayos, ah, uh, good condition yung ano, yung unit. Kahit matagal itong ano, uh, na-stop, uh, ganda pa rin ang accuracy niya. So bali, uh, sa susunod, ang gagawin natin is test natin to sa ano, uh, test to na, eh, test natin to sa forty meters, fifty, sixty, seventy, uh, hanggang eighty lang siguro. Yun yung ano, uh, i-test natin, uh, kasi gagawin, eh, mag ano tayo eh, uh, magda-dial tayo dito. So yan. Bali may ano, may pakita pa ako sa inyo. Bali ito, uh, rangefinder. Ah, uh, yan. Uh, bagong rangefinder natin. Yung una natin rangefinder is kulay blue tsaka itim. So ito, uh, puti naman. And then may ano, may uh, may ano siya, may screen siya sa gilid. So bali ano to, uh, eight hundred yards yung kaya, uh, eight hundred meters yung kaya niya. So bali nag-upgrade tayo. Yung brand is Hotel. Yung una is Miles A. Ayan. So bali ito yung Bali may slope siya, ayan o. Yan. Yan. Kahit one meter, uh, pwede niyang yan, no? Ma- ma-read niya kahit one meter. Yung last natin na ano, five meters, parang hindi yan ma-read. So ayan, ito lang yung ano, bagong upgrade natin sa ano natin, sa rangefinder. So ayan. Yan lang mga kadugo, uh, hanggang dito na lang yung video natin. So thank you sa mga ano, uh, walang sawang pag ano, pagsuporta sa videos ko saka sa vlog ko. So shout out sa inyong lahat. Uh, ingat kayo palagi. Uh, kung ano pa, mga bagong panood lang ng video ko, uh, pa-like ng video saka pa-comment kung taga saan kayo. At uh, shout out ko kayo. And then pa-subscribe ng channel natin. So yun lang yung basta, uh, ano, uh, hinihingi ko sa inyo. Uh, malaking ano na yan. Uh, pasalamat sa inyo. Ayan, thank you, thank you, thank you. God bless.